Magandang araw sa inyong lahat. Ito na naman po kami, mabiyahe na naman po kami at dahil Thanksgiving ngayon, bibisita po tayo sa kapatid ko sa Fort Worth, Texas. So every year, nagpupunta po kami ron pag merong Thanksgiving. Siyempre, uh, dito sa U S, ang Thanksgiving is yan yung time ng family gathering. Parang, siguro parang pinaka, yan yung pinaka-Pasko nila. Sa atin kasi, ang gathering natin or malaking um, pagkikita is Pasko talaga, di ba? Or bagong taon. Doon natin talaga nakikita yung mga kapamilya natin hindi natin nakikita pa. So, yun. So, uh, fortunate po kasi ako na nakapunta dito sa U S. And fortunately rin kasi sa Texas kami napunta kung nasaan po yung kapatid ko. So yung kapatid ko po ang, ang tumulong sa akin na makapunta po sa Singapore kung saan po siya dati nagtatrabaho. And uh, doon niya po na-meet yung asawa niya. At uh, doon po sila nagkaroon ng pamilya. So yung panganay nila doon pinanganak at doon po ako nila kinuha. And after a year, eh, umalis po sila at pumunta po dito sa U S. So dati, sabi ko gusto ko sana makapunta rito sa U S. Naisip ko, paano ko makakapunta? Eh, pahirapan. Tapos sabi pa ng kapatid ko is, mahirap makapunta at ipipetition ka ng sarili mong kapatid. So mahirap yun kasi pagka medyo hindi ka na senior citizen, siyempre pag-iisipan ka na baka magtrabaho ka lang dito. Alam mo na, mag-T N T ka, tapos hanap ka ng trabaho. Yung mga ganong klaseng dahilan. Kaya, hindi naman ako sa nawala ng pag-asa, pero may aim ako. May goal ako na gusto ko one day makapunta na U S. Ayun. At mm, hindi naman tayo pinabayaan ng Diyos. Nakilala ko si Missus At uh, unang-unang tanong niya sa akin dati, kung mayroon pa ba akong bansang gustong puntahan. Yan ang yan, hindi ko makakalimutan na sinabi niya sa akin. Sabi niya sa akin, meron ka pa bang bansang gusto mong puntahan? Sabi ko, oo, gusto ko makarating ng U S kasi nandun yung kapatid ko.
Hindi ko siguro alam or akalain na isa pala yun sa mga gusto niyang marinig na sagot ko. Dun, tingin ko, dun, dun niya ako, kaya sinagot. Hindi dahil sa gusto kong pumunta. Gusto niya siguro na may kasamang pumunta ng U S. Kasi nga, nurse nga siya, di ba? Hindi ko naman sinasadya na maging nurse yung mapapangasawa ko. Di ba? So, yun lang naman. And, uh, nagkataon lang din na same mindset kami na gusto namin makarating dito sa U S. And hindi namin akalain na matutupad yun, na may kasama na kaming anak. So yun, napaka-blessing talaga ang nangyari. At uh, hindi ko sinasabi sa kapatid ko yun, doon lang sa bayaw ko. Kaya nung dumating kami nung uh, July seventeen, twenty twenty-two, ngayon nagulat na lang yung kapatid ko na nandun na kami sa airport at papunta na kami rito. Ang layo namin, kaya ito binabiyahe namin to, ang layo namin sa kapatid ko ay limang oras. Kumbaga sa atin, para ka nagbagyo. Ganun siya kalayo. Walang traffic yan ha. Nakikita nyo naman, may mga traffic light pero hindi siya matraffic. Dire-diretso yan. Ito parang ito, parang service road to, highway to. Yung dinadaanan namin, tsaka yung huli pa. Tapos yung pagkatapos ito, freeway na. Doon na yon. O ito, freeway na to. Ito dinadaanan namin. So dito, tingin ko mga parang kulang-kulang dalawang oras na lang ang biyahe namin dyan. Kasi nakakapagod talaga magbiyahe. Lalo na yun. Pero masaya kasi kasama pamilya mo, tapos long drive kayo. Malaki ang Texas para <laughs> biyahin mo. Diba? Para makaalis ka mismo sa border ng Texas. Meron nga akong kakilala eh. Siguro nabot sila ng sampung oras bago sila nakaalis sa mismo proper ng Texas, ng, ng border ng Texas, pabiyahe sa ibang state. So, ganun siya kalaki. Imaginein mo. From point uh, A dito sa amin, papunta doon sa paluwas lang ng Texas, ganun kalayo. Ganun kalaki ang Texas. So, yung mga panahon na to is, ano na siya, um, winter na.
So winter naman, dito sa Texas, hindi naman siya nag, uh, tulad ng ibang state na nagyayelo. Hindi, hindi porke U S A, eh, nagyayelo lahat. Hindi. May east-west pa rin yan. So ang east, madalas dyan nagyayelo. Yung ibang part ng east nagyayelo dyan. Sa west, hindi man mayelo, hindi man nag-snow, pero nagkakaroon ng lamig. Malamig, lumalamig, lumalamig, as in malamig. Tulad nga nito, habang nagbo-voice over ako nito, napakalamig dito ngayon. And, um, pero dito sa Texas, may mga abnormality minsan ng panahon. Parang twenty eighteen yata o twenty fifteen, nagyelo rito. Dito sa mismo, uh, pina, kung saan kami nakatira ngayon, tingin ko sa buong Texas yata, nagyelo. Nag-snow, nag-snow siya. Nagkaroon ng niebe. So, yun. And, uh, eh, di ko alam kung may experience namin in the near future. Pero siguro maganda rin yun. Once, once in a blue moon, magkaroon din ng snow. So, yun. Dito, yung binabiyahe namin ito, alam ko parang, ano ba to? Uh, I forty-five na yata itong binabiyahe namin na to. So, ito, going straight na to, leading sa, papunta dun sa kapatid ko. Yan, mga less than, tulad yung sabi ko kanina, mga less than two hours na lang biyahe namin dyan. Nakakapagod minsan. Pero, para kasi hindi nauubusan ng kalsada. Nandiyan, nandiyan na. Malapit na lang kami niyan. Hindi ko alam kung saan part na yan kasi kahit saan ka bumiyahe sa Texas, kahit napupunta mo na siya ng ilang beses, gagamit, gagamit ka ng Waze. Kasi mahirap kabisaduhin ang kalsada. Sobrang lawak. Hindi mo makakabisa kung saan ka pupunta. Lalo na pag napunta ka ng Houston, tapos punta ka na ng downtown, ang daming flyover. Hindi mo alam saan ka lulusot. Dito rin sa, sa downtown din ng, ng Dallas tsaka ng Fort Worth. Yan, ang daming mga flyover din dyan. Hindi mo mawari kung saan ka pupunta. Napakala, napakalaki niyan. Pa akit baba ka, akit baba. Tapos maliligaw ka pa ng exit mo. Kaya yung Waze, dyan talaga ako gumagamit ng direction. Ah, dito lang ako gumamit ng Waze. Sa Pinas kasi, di ba, siyempre, kabisado mo na yung lugar, hindi mo na kailangan ng Waze, di ba? Alam mo na kung saan ka pupunta. Kasi exposed ka na doon sa kalsada. Dito kailangan mo ng Waze. Kahit ilang beses mo na napuntahan yung lugar. Para hindi ka maligaw. Yun lang naman yun eh. Di ba?
So sa puntong ito, bibilisan na lang natin ang biyahe para makita nyo. At maya maya, nandun na ako sa bahay ng utol ko. Okay, sige. Pabilisin muna natin ang biyahe natin. At boom! Dito na ako sa bahay ng kapatid ko. Hindi ko na naikot yung buong bahay kasi syempre, nakakahiya naman mag-video sa loob ng bahay. Ito yung backyard nila. Binidyohan ko na lang to. Malawak yung likod nila. So enjoy nyo na lang yung time-lapse na yan. Salamat. Paalam.